Mas dumami pa ang mga biktima na lumutang at nagsumbong sa Philippine National Police na inabuso umano ni Pastor Apollo Quiboloy. Samantala, naghahanda naman ang P N P sa ilalatag na seguridad sa pagdadala kay Quiboloy at mga kapwa-akusado patungong Pasig R T C Branch one five nine sa Biyernes. Si Patrick De Jesus sa detalye.
May mga biktima pa ng umano'y pang-aabuso ni K O J C leader Apollo Quiboloy ang lumapit sa mga otoridad. Sabi ng P N P, natuklasan ito sa kasagsagan ng higit dalawang linggong operasyon ng pulisya sa K O J C compound para isilbi ang warrant of arrest laban kay Quiboloy at iba pang mga kapwa akusado. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Marbil, ang mga babaeng biktima ay bahagi ng Inner Circle Pastorals at pinakabata ay labing dalawang taong gulang. Dagdag ni Marbil, ang mga ebidensya mula sa testimonya ng mga biktima ay magiging basihan ng matibay na kaso laban kay Quiboloy. Kinakalap na ang mga reklamo.
During the stay po doon, may mga lumapit po doon and we are now in the process of uh, coordinating with the S W Ds because uh, accordingly, some of the parents of uh, those uh, uh, abused uh, children uh, were the ones who, who approached our police officer there.
Ayaw munang magkomento ng kampo ng K O J C hinggil sa sinabi ng P N P habang wala pa umanong kumpletong detalye ayon kay K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon. Pero hirit ni Torreon, hindi bahagi ng tungkulin ng P N P ang character assassination sa mga akusado pa lamang, kaya't umapela rin siya ng pagiging pantay at propesyonal. Naghahanda naman na ang P N P sa magiging latag ng seguridad sa Biyernes sa pagdadala kina Quiboloy sa Pasig Regional Trial Court Branch one five nine mula P N P Custodial Center. Inaasahan kasing pisikal na harap sina Quiboloy sa Pasig R T C kaugnay ng kanilang arraignment sa kasong Qualified Human Trafficking.
Let us wait for the uh, final uh, instruction kung um, kung kung matutuloy ba, but uh, as we speak po, kanina kausap po nga yung uh, deputy before po ako humarap sa inyo at sinasabi na na per coordination this morning nga po sa R T C one five nine ay matutuloy po yung uh, yung arraignment. But uh, yes, we already we, we also consider the security uh, challenges that uh, we will be facing in case uh, they will be transported from Crame to Pasig, and without also taking in, without also uh, uh, taking chance kung ano yung magiging uh, without, yung magiging uh, sitwasyon kapag inalis na na po natin pagdating po natin dun sa Pasig.
Naurong naman sa hapon ng Biyernes ang arraignment sa Q C R T C kaugnay ng kasong child and sexual abuse sa pamagitan ng video conference. Naihain na rin ng P N P ang urgent motion sa Q C R T C Para manatili sa P N P Custodial Center sa Camp Crame, sina Quiboloy. Inihayag ng C I D G sa mosyon na may utos din ng Pasig R T C na iharap sina Quiboloy sa arraignment at non-bailable ang kaso rito. Una na rin daw naglagak ng piyansa sa kasong child and sexual abuse ang mga akusado, maliban kay Quiboloy.
We have to harmonize po talaga kung mag-i-issue po ang Pasig ng commitment order sa Pasig, then and, and then the other court will, will also issue a uh, commitment order directing us to to transfer them to Quezon City. Then we have to really uh, determine kung ano ba talaga yung masusunod. We are assuming that uh, yung mga kaso po na non-bailable po will, will have to be considered in determining where should they be uh, detained pending uh, trial po.
Mula nang ikulong dito sa P N P Custodial Center, bukod sa mga abogado, kabilang din sa bumisita kay Quiboloy ang kanyang spiritual advisor. Sabi ng P N P, nasa maayos na lagay sina Quiboloy, maging si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na nakakulong din dito. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.